Sa bawat hapon na uulanin ng ginintuang ilaw ang makintab na pasilyo ng Aurelio Grand Mall, may isang tagpong paulit-ulit na napapansin ng ilang sales lady habang naghahanda silang mag-close. Isang lalaking putik ang tuhod na gumagapang sa harap ng salamin ng pinto, walang paa, suot ang kupas na polo at lukot na shorts, bitbit ang lumang saklay na parang nasasangga na lang niya upang makalapit sa malamig na hangin ng loob. Si Kuya Dante ang tawag ng iba, sirko naman ng mga bantay na ngumunguya ng chichirya. Dahil daw circus act ang kilos niyang tila uod na umiigkas pataas para ipilit maabot ang pull hurdle. Kanina pa lang, bago bumaba ang araw, nakahilerang nakasandal sa dingding sina Renz, Kara at Miko, bagong graduate na barakong walang balak magtrabaho hanggat may allowance si Mami. Tumatawa sila't nagtutulakan habang kinukunan ng cellphone video ang paghihirap ni Dante.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Bro, i-upload natin, sure viral to, sigaw ni Renz, sabay turo sa lalaking nanghihilakbot ang mukha sa habol-hinigang pagpadyak ng tuhod sa marmol. Sa loob, dalawang guard na nakatikas ang uniporme, si Manong Arvin at si P O three retired Kaloy, ang mahigpit na bantay. Halos gusto nang ipitin ni Harvin ang pinto para di na makasiksik si Dante, pero nag-aatubili siyang tumingin sa supervisor na may direktiba. No loiterers, ma'am, sir, customers only. Walang umimik nang mapansin nilang namumuo ang luha sa pilat-pilat na pisngi ng taong walang paa. Ngunit lalo lang naging malakas ang hagikgikan ng mga kabataan sa labas. Si Kara napapaluha sa tawa, si Miko halos maubos ang memorya kakaselfie sa eksenang para bang reality show ng kahihiyan. Sa di kalayuan, tumatayo ang poster ng Luxury Auto Expo, Today Only, at naroon ang litrato ng pinakamabilis na kotse, isang dilaw na Lamborghini Huracan Evo, kumikislap na parang araw sa gitna ng gabi. Binuksan ni Dante ang bibig, halos wala ng boses na lumalabas. "Kuya, kailangan ko lang pumasok. May hinahanap ako," garalgal na pakiusap niya. Ngunit bago siya makapagsalita pa ng isa, sumigaw si Renz. "Bakit tol? May sale ba ng gulong dyan? Wala ka naman paa."
Humagalpak ang grupo, nag-high five. Si Kara kumamot pa sa tagiliran sa sakit ng tiyan sa kakatawa. Kumakabog ang dibdib ni Dante. Hindi dahil sa insulto, sanay na siya roon simula pa noong masalanta ng tren ang kanyang binti limang taon na ang nakalipas, kundi dahil nararamdaman niya ang kumikirot na ulit ng piklat na nagsisilbing barometro ng ulan. Kapag sumasakit iyon, alam niyang mababagal ang paggapang niya. Ngunit, mas mahalaga sa kanya ang laman ng maliit na berdeng sobre na nakasiksik sa bulsa ng kanyang gusgusing polo, dokumentong pinirmahan ng Philippine Business Bank kaninang umaga sa Quiapo, huling piraso ng puzzle sa isang lihim na binuo niya sa loob ng tatlong taon. Sumigdo ang hangin sa labas ng mall nang marinig ng lahat ang malakulog na pagharurot ng makina. Mula sa kanto ng Ayala Avenue, umalinggaw ang tunog ng V ten engine na parang nagbubukas ng pulang karpet sa gitna ng traffic. Tumatakbo ang mga mata ng tao sa kalsada. Naroon ang dilaw na Lamborghini, sinasagasaan ng gulong na walang pake ang aspalto, dumiretso sa mismong harap ng pinto kung saan nakaluhod si Dante.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Bumukas ang pinto na parang pakpak ng agila. Bumaba ang isang babaeng nakasuot ng matte black na jumpsuit, nakasuksok sa tenga ang wireless earpiece at sa likod niya ay isang payat na abogado na may dalang laptop. Umusad silang magkakrus ng tingin ni Renz. Napako ang grupo sa hiya nang biglang kumislap ang flash ng dashcam ng supercar. Tila sila naman ang nakuhanan ng katatawanan. "Sir Dante Ilagan?" Malambot ngunit malinaw ang boses ng babae. Napatigil ang buong paligid, pati si Guard Arvin na tahimik. "Opo, ako po," mahinang tugon ni Dante. Pinipilit itindig ang likod. Ngumiti ang babae, yumuko bahagya sa antas ng kanyang mata, saka inilabas ang isang susi. Kinislap ang emblem ng toro. "Ako po si Selena, representante ng Verona Motors Asia. Narito kami para ihatid ka sa grand opening. Ikaw po ang principal investor at guest of honor." Tuluyang napatadda ang mga tao. Si Renz humalukipbik, lumunok. Si Kara tila gustong manulumo.
Habang inaalayan ni Selena si Dante papasok ng sasakyan, may gamit silang portable ramp na hinila ng abogado, tumigas ang tuhod ni Guard Kaloy. Hindi malaman kung sasaludo o yuyuko. "Pasensya na kayo, sir, akala namin." Hindi na tinapos ni Dante, ngumiti lang siya. Nilapat ang isang kamay sa balikat ng gurong guard. "Hindi nyo kasalanan na di nyo alam," sabi niya, saka humarap kina Renz. "Pero kasalanan ninyong mamahiya." Hindi na napigilan ni Kara ang pagtulo ng hiya at pag-iiling sa sarili, pero hindi na niya nasambit ang pasensya. Umabante na ang Lamborghini.
Sa loob ng malamig na kabina, ipinikit ni Dante ang mata. Inalala ang eksaktong oras, limang taon na ang nakalipas nang mawalan siya ng paa. Isang trailer na sumalpok sa kariton niyang puno ng saging. Nagising na lang siyang putol ang binti't binenta pa ng amo ang tricycle para pambayad sa ospital. Isinara niya ang luha, pinilit tumanggap noon at nagsimulang magnegosyo ng online graphic design habang nagpapagaling. Sa galing niya sa C A D rendering, napansin siya ng isang Italiano na naghahanap ng local partner para sa Luxury Automobile Expo sa Pilipinas. Hindi sinabi ni Dante kahit kanino. Gusto niyang patunayan sa sarili muna bago ipangalandakan. At heto na nga, sa harap ng Verona Motor Showroom, binuksan ang pinto ng kotse, bumaba siyang pinagkaguluhan ng media. "Sino po kayo? Paano kayo naging investor? Anong pakay niyo?" Pinatay ni Dante ang lahat ng ingay nang iangat niya ang sobre. "Ang pakay ko po ay simple. Ang ibahagi ang bahagi ng kita para sa prosthetics program ng Veterans Hospital at para sa mga batang walang paa na kapareho ko." Kumislap ang mga kamera, ngunit sa isip niya, isa pang mukha ang mas mahalagang makitang ngumiti. Si Benji, anim na taong gulang na kapitbahay sa barong-barong na pinangakong bibigyan niya ng artificial limb kapag nagbukas ang bigasan ng biyaya. Tumilaok ang habon sa loob ng mall at ngayon, sa mismong lugar na pinagtabuyan sa kanya, inilalatag ang pulang karpet para sa Verona Elite Pop-Up. Nagpalakpakan ang mga nanonood habang sinisinagan ng ilaw ng chandelier ang makinang dilaw na kotse. Sa gilid, nakalinya ang mga guard, kabilang sina Arvin at Kaloy. Inutusan ng bagong general manager na hindi iba kundi si Selena na bigyan ng V I P pass ang lahat ng taong may kapansinan na gustong lumibot. Humangos pala si Kara at Miko para mag-volunteer sa registration booth ng foundation. Si Renz, nanginginig ang kamay, humingi ng trabaho bilang video editor upang gamitin daw sa advocacy videos ng Verona. Tinapik ni Dante ang balikat ng binata. "Mas mahalaga ang pagsisisi kung may kasunod na gawa. Simulan nyo." Pagsapit ng alas nuwebe ng hapon, oras ng media sa stage, inabot ni Selena ang microphone kay Dante. Ngunit bago siya magsalita, itinulak ng abogado papuntang harap ang isang transparent na kahon. Sa loob, nakapatong ang dalawang titanium prosthetic legs na may ukit na bulalakaw. "Sir Dante, pasensya ka na kung minadali namin gawin. Sorpresa sana namin sa iyo pagkatapos ng ribbon cutting." Tuluyang bumuhos ang luha ni Dante, ngunit tinawanan niya ang sarili. Inangat ang manggas para punasan ang mata. "Kung tutuusin, hindi ko kailangan ng mga ito para makatayo. Sapat na sa akin ang tulong ninyo para makatayo ang iba. Pero tatanggapin ko ng buong puso bilang paalala na pag binigyan ka ng pagkakataon, gamitin mo para hatakin pataas yung nakaluhod pa rin." Nagbigay galang ang crowd, may pumalakpak, may lumuluha.
Sa labas ng mall, nakaupo pa rin ang ilang kargador at vendor, nakatingala sa tarp na may mukha ng dating pinagtatawanan. Naisip marahil ng ilan, minsan pala, ang taong gamugamong pilit pumapasok sa liwanag, siya rin ang magdadala ng apoy para pawiin ang dilim ng iba. At kung sakaling may susunod na Dante na gagapang papasok ng malapalasyong pinto, siguradong may magbubukas na ng automatic door dahil nag-iwan na ng bakas ang kulang sa paa ngunit hindi kulang sa puso na noon ay tinawanan, ngayon ay pinapalakpakan, at bukas, siya rin ang magpapaharurot muli ng Lamborghini sa kalsada, hindi para magpasikat, kundi para maghatid ng mensaheng mas matulin pa sa alinmang kotse. Na sa buhay, hindi mo kailangan may paa para makatakbo patungo sa tagumpay. Basta't may tapang kang harapin ang pintuan kahit pa nakaluhod ka, at may pusong handang bumangon sa iba.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!